This is Mjane L Mix Vlog. Ngayon po ako po ay magluluto ng aming tanghalian at ito po ay ang karne na aking pakukuluan. Ito po yung magiging ulam po namin. So ito po yung dinala po ng aking tatay upang ako po ay magluto ng aming tanghalian. So ito po yung karne po dito sa aming bahay. So iniwan po ito sa aming kitchen kasi ako po ay natutulog pa. Pagising ko po, ito na po yung aking nakita na aking pakukuluan. So napakahaba pong oras ang ating pong gugugulin upang mapakuluan po at mapalambot po ang ating karne. Kaya ayan po, tinetesting ko po kung okay na po ba yung lambot po ng ating karne. Pero maya-maya lang po, yung sabaw po nito na pinapakuluan po nating karne, ayan po yung ipangsasabaw po natin sa ating kanin. So, ayan na nga po ang ating bigas. Ayan po ay aking huhugasan na po. Kaya tara na po, samahan niyo po ako na pumunta po sa ating paghuhugasan ng ating bigas. At umpisahan na po natin hugasan ang ating bigas. Nang sa gayon po ay madali na po itong malinis at nang sa gayon ay maisalang na rin po at malagyan na po ng sabaw ng pinakuluan ng karne. Kaya ito na po guys, at ito na nga po, nandito na po tayo sa pakuluan ng karne na kung saan lalagyan na po natin ng sabaw ang ating hinugasang bigas. Kasi yung karne po guys is luto na po yan. Tatanggalin na lang po natin ng sabaw na pangkanin po. At mahirap naman po na mag-overcook po ang karne kasi hindi rin po masarap kapag overcook ang karne. At ayan na nga po guys, malapit na pong maluto itong bigas kasi dito po ang bigas po dito sa Middle East, eh, napakadali po na maluto. Lalo na kapag ang ilalagay niyo po na pangsabaw is yung kumukulo na po. Sobrang napakadali pong maluto ng bigas po dito. Kaya thank you guys for watching. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta niyo po.